Presyo, 15,495. Sale pa yun.
No, no.
Sintas lang mabibili ko dito. <laughs> Bahala sila dun. Dasal-dasal na lang tayo na sana maawa si Mami, bilan din tayo ng shoes. No? Yes, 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 mga katotot. No, yan mga katotot, gala-gala lang kami ng aking mag-ina. Dito yan sa bagong nabili kong mall. Nakabili ako ng bagong mall, Opus Mall. Mga katotot. Ah. Dito lang po yan sa may Bridgetown, mga katotot. Hindi pa siya ganong kompleto kasi bagong mall pa lang siya. Hindi pa siya ganong kompleto, pero ayos, ganda. Ganda yung mall, maganda. Sa yung parking, napakaganda mga totot. Maluwag. Diba? Mga totot, di ba? Laki ng Christmas tree, oh. Punta kayo. Lalaki. Yung ano, Christmas balls niya kasi laki ng basketball ball eh. Ang basketball. Kuha kaya ako sa ano. Kasi takbo ko, ano.
Ano ka nasisira, ulo?
Malamang sa malamang mabulin ako na may gwardiya dun yung babae. Yari ako. Diba? Ay, asawa ko yung tagahabol ngayon. Ngayon, gala-gala tayo. Tingnan natin doon kung ano mga mabibili natin. No? Kahit wala tayong pera, basta meron tayong mata, yun ang tinatawag na window shopping. Parang yung window shopping, wala ka naman dalang bintana, no? Gunggong! Siya nga rin nag-invento ng words na yun. No? Ayan, mga toto. Oh. Ito, mga kainan. Eh, wala naman tayo pambili pangkain. Fishball na lang tayo sa labas mamaya.
Nami na eh. Nami.
Ayan, oh. Ayan, mag-ina ko. Ay, ayan, oh. Ayan, oh. Oh, diba? Ganda, no? Luwag, no? You look, you look, oh, you look, you look. Look and listen.
What are you doing?
Yay! Mami, no? Bibili si Mami ng sapatos. New Balance 350. Oh. So, dasal-dasal na lang tayo na sana maawa si Mami, bilan din tayo ng shoes. No?
Gago!
Pero mura dito, Mami, no? Doon, 8K doon, no? Oh, mura dito. Mas mura po dito, mga toto, sa Foot Locker. Kasi sa unang tinignan namin is nasa 8K plus yung sapatos, yung shoes ngayon. Ito is nasa 6,320 plus lang. So mga 630. 6,300, 6,330, no? 6,300, no? Ganun mga toto. So mas mura dito sa Foot Locker. Ha? Dito lang po yan sa may Opus Mall. Ayan, no? Ito, wag ko kayo maingay, ha. Bagong patay yung mall ko to.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Si Mami, nagustuhan niya na yung shoes. So, bibili niya na po yon. Diba?
Ayan, no? Tingin-tingin pa uli, oh. Binili naman na niya. Chinek pa. Ayan na si Mami. Bumili na ng shoes. You deserve it, Mami. Oh. Dapat sipagin ka na mag-treadmill, ah. <laughs> Kasi bago shoes mo. Kasi nabubulok yung treadmill sa bahay, ah. Ayan, bago shoes niya. Yes, yes. Nice. Wala si Aya. Wala rin si Daddy. Makikikain na lang tayo ng fishball mamaya.